So, iwasan po natin, no, yung uh, maghuhusga tayo sa kapwa, no, no, dahil nga sa kasalanan na tamo ng isang tao, no, nakasalanan, nakasala tayo or nakikita natin, no, na malaki ang kasalanan ng isang tao doon sa iba or sa kahit sa ano, no. Itong sasabihin ko sa inyo, no, no, na minsan mas malapit ang Panginoon doon sa mga tao, no, nasa bilangguan na malaki yung mga kasalanan kaysa sa mismo sa mga tao, no, no, na hindi talaga gumagawa ng anumang mga hakbang, no, nagkakasala. Minsan kasi, no, mas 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 makapasok pa sa kaharian ng langit yung mga tao, no, na malaki yung kasalanan sa lipunan, halimbawa murderer, yung mga nasa bilangguan, kaysa mismo sa mga taong walang nagawang kasalanan sa lipunan. Bakit? Ito, explain ko. Sa panahon ni Moises, ah, sa panahon ni Kristo, doon sa cross, kung naalala nyo, sa cross, tatlo sila doon na pinako sa cross, si Kristo at saka dalawang magnanakaw. Yung isang magnanakaw noon, siya yung pinakauna, no, na naliligtas, naliligtas sa panahon, na naligtas sa panahon ni Kristo. No? Isipin mo, siya yung pinaka um, makasalanan. Makasalanan yun kasi uh, magnanakaw siya. Pero nag-confess siya, no, at naniwala siya kay Kristo. Ang sinabi niya sa sinabi niya kay Kristo, sinabi niya kay Kristo, no, na Jesus, no, um, alalahanin mo ako pagdating pag pagdating mo sa kaharian, pag maghari ka na sa langit. Ano sabi ng ating Panginoong Kristo? Ngayong araw na ito, kasama ko ikaw sa paraiso. Kasama ko ikaw sa paraiso. Magnanakaw yun at makasalanan yun, hinusgan na sila para hatulan ng kamatayan. Andiyan na sila sa kamatayan. Kung naalala nyo yun, no, na mga parables ng ating Panginoong Jesucristo, no, sabi na doon sa mga halimbawa ng mga karniro. one hundred kang karniro, nawala yung isa, iiwan niya yung ninety-nine, babalikan niya yung isang nawala. Diba? Naalala nyo? Babalikan niya yung isang nawala. Pag mahuli niya, pag makita niya yung, yung isa na nawala, ilagay niya yun sa liig niya at matutuwa siya kasi nakita niya yung nawala. Ganun din yung paghanap ng ating Diyos. Mas mas binibigyan niya na ng pag-asa yung mga tao, no, na mas malaki talaga yung kasalanan, no, halimbawa na nasa mga bilangguan or mga ganito. Minsan kasi tayo, no, na mga tao, no, na wala namang kasalanan sa lipunan or mabigat na kasalanan sa lipunan na hindi gaya ng mga taong ito ay hinuhusgahan natin yung mga ganitong klaseng tao, no, na nakikita natin na sa bilangguan. Pero Pag itong mga taong ito, bukal sa kalooban nila, no, na magsisi sa kanilang kasalanan at at lalabhan nila yung damit nila, no, na pang magiging maputi sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo upang sila ay magiging matuwid, tatanggapin sila ng langit. Tatanggapin sila ng Diyos sa langit. Kaysa sa mga tao mismo, no, na walang makasyadong kasal- kasalanan sa uh, walang kasalanan sa lipunan. Kasi itong mga tao na walang kasalanan sa lipunan is um, ano sila, yung uh, confident sila, no, na makapasok sila sa kaharian ng langit kasi nga uh, minsan iniisip nila, no, na wala silang kasalanan, ay nagiging mabuting tao sila, ay makakapasok sila. Pero ang hindi nila alam, no, na kung wala ang Diyos sa puso ng tao, eh hindi makakapasok ang tao. Kasi ang kasulatan kasi, ang sinabi kasi dito, no, na sabi ng ating Panginoon mula pa sa sulat ni Jeremiah, mahahanap niyo ako sa oras na bukal or um, bukal sa puso ang paghahanap niyo sa akin at makikita niyo ako at mahahanap niyo ako. Kung hindi, minsan kasi maraming tao, no, no, na minsan na dadala sa maling uh, takbo ng isip, no, sinasabi nila, no, na ah, naging mabuti ako sa ibang tao, naging mabuti ako sa kapwa ko, napagbigay ako, eh, eh mamatay ako, makapasok na ako sa kaharian ng langit. Itong mas gusto ko malaman yun, no, mali po yan, no? Kahit gaano ka pa, no, kabuti at marami ka pang natulungan sa buhay na ito, kung wala ang Kristo, wala si Kristo sa puso mo, hindi ka ka pa rin makapasok, no? Itong gusto kong malaman nyo na nga, kailangan kung ikaw ay nagiging mabuti, no, matulungin, marami kang natulungan sa kapwa, eh kailangan igawin mong sentro sa ang Panginoong Jesucristo. Kasi kung wala ang Panginoong Jesucristo dyan sa, sa puso mo, o hindi siya nagiging sentro sa puso mo, ang mangyayari kasi nito, ikaw yung tatanggap ng mga papuri mula sa mga tao. Dito sa Revelation, ang mga anghel mismo, yung mga mga anghel mismo ang nagsasabi, no, nagpupuri sa Panginoon. Ang sabi nila, ang kapurihan, ang kapurihan, mga pasasalamat at mga uh, pagsim, pagsamba ay alay lamang sa Diyos Ama, sa iyo, Panginoon. Lahat ng kapurihan at kaluwalhatian sa Diyos lamang. Hindi nila tinatanggap. Pero kung ikaw gagawa ng isang hakbang ng kabutihan sa kapwa, tapos tatanggapin mo sa sarili mo na kumbaga gusto mong para lang, para lang purihin, ay wala pong kahulugan yan. So gusto kong malaman nyo, no, no, na huwag po tayong manghusga sa mga tao, no, na masyadong malaking kasalanan sa lipunan. Kasi dito sa sulat kasi sa Matthew chapter eight, no, nakasulat dito, no, na sa Matthew chapter eight verse eleven, no, na Marami ang darating, no, na marami ang darating, no, na upang uh, makasalo si Abraham, si Isaac at si Jacob doon sa kaharian ng langit. No, doon makipagsalo sa hapunan o kainan doon sa kaharian ng langit. Pero sila, pero sila, no, pero sila sana, no, na na karapat-dapat doon, no, na makasalo sa hapunan na yon o sa kainan na yon sa langit ay itinatapon doon sa kaparusahan o sa impyerno. Ito yung nakasulat dito sa Matthew chapter eight verse uh, eleven to twelve. Ito yung sinasabi ko sa inyo. No, ito yung sinasabi ko, no. Minsan tayo na walang kasalanan sa lipunan, magiging confident tayo kasi minsan hinuhusga natin yung mga mabigat na problema o may kasalanan sa lipunan na mga murderer or mga nasa bilangguan. Kasi ang sabi din ito ng Panginoon Jesucristo, no, sila na magpakumbaba, ipatata- ipataas, pero sila nga nagpataas, ipababa, ibababa, no? So, huwag tayong husga. Kasi pag yung mga makasalanan na yan, no, na mga nasa um, bilangguan na yan o malaking kasalanan sa lipunan, pag yan ay bukal sa puso yung pagsisisi nila, tatanggapin sila ng Panginoon. Pero tayo mismo na walang kasalanan dito sa lipunan, no, hindi mabigat, no? Lahat naman tayo may kasalanan, no, uh, kasalanan sa lipunan, no, hindi tayo, wala tayong kasalanan sa lipunan dito. Minsan kasi hindi bukal sa puso yung pagsisisi natin, di gaya sa kanila, no, na mamulat sila, uy, nakagawa pala ako, ito pala, napakasama ko talaga. Pagsisisihan nila yon, parang tinut- tinutusok or parang pinupukpok na yung dibdib nila sa sakit. Kaya minsan, ito sila, mas papakinggan sila na, mas papakinggan sila ng Panginoon kasi bukal sa puso yung pagsisisi nila kaysa sa mga tao dito na hindi, na walang kasalanan sa lipunan. So anong pagkakaiba, di ba? Malaki ang pagkakaiba kasi ang sabi dito sa kasulatan, the Lord, the Lord is near to the brokenhearted and at sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Ang Panginoon ay malapit sa mga taong uh, uh, samaran ang puso at sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Sa, sa kanila ito. So huwag tayong husga. Kasi marami kasi mga mangmang, no, na mga vlogger minsan, no, na nagsasabi rin kayo nang humusga, wala pong wala pong wala pong um, karapatan ang tao upang humusga. Maniwala kayo, walang karapatan ang tao humusga. Hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.